Guys, kunting kaalaman, ang halamang ito ay mabisang gamot para sa sakit ng tiyan. Kung gusto niyong malaman, tara, let's do this. So what's up mga guys, ayan, nandito po tayo sa gitna ng kabukiran. At sa tingin ko wala namang katao-tao dito.
Pwede na!
Pero meron na akong nakita. Ayan, ito yung tinatawag na tukod langit. Pero iwan ko kung anong tawag sa inyo to guys. Masarap to. Ginagawa tong gataan. Yung talbos niyan, ginagawang gataan o kaya pinanghahalo kung sa mga gulay. Baka ibaga yo manen nga takawek manen daytoy. Impakada kon di puonan. Dumawatak apo, pamudpudan laeng. Ta padasen ta agsida ti kastoy. Uggot iti tukod langit kunada. Balin met iti panggisa. Ayan. Thank you, Apo On. Adda manen pangsidak.
Sa pagluluto nga pala nito, naghanda na tayo ng ating mga gagamitin. Sibuyas, bawang, sili, miswa. At ito na rin pala yung ihalo nating mga gulay. Patola, at saka yung tukod langit na nakuha natin kanina. Kaya ano pang hinihintay? Simulan na natin. Unahin ang bawang, isunod ang sibuyas at sili. Sunod na ilagay ang sabaw ng sardinas. Mamaya ihuli na natin yung laman para hindi ito madurog. Sunod na natin ilagay yung gulay, patola, at yung talbos ng tukod langit. Hintayin lang natin na kumulo. At ito na nga, nagdagdag na tayo ng pampalasa, bitsin. Sunod naman ang paminta. At sunod naman, ilagay na natin ang miswa. Pakuluin na lang natin 'to ng sandali. At pakiwari ko'y pwede na yan.
Luto na yan guys, pwede na.
Ayan po, luto na yung ating ginisang tukod langit na may kabatete. Mabisang gamot sa sakit ng tiyan.
Kain na, first bite. Mainit-init pa guys.
Sarap. Perfect siya. Napaka sulit. Ang sarap. Try nyo na rin guys. Tara, kain tayo. Sarap.